Hi guys! For today's video, ayan, kung napapansin ninyo, handang-handa na naman yung ating lulutuin. So ayan, ito yung ating kailanganin sa ating ulam for today's video. Ayan, nakahanda na yung carrots, bell pepper, sibuyas, bawang, at sweet potato. Ayan, at syempre mayroon tayong manok. Ayan, so una natin gagawin is i-marinate lang natin itong ating manok. I-set aside lang natin itong ating mga sangkap at ating i-marinate yung ating manok. Yan ay lalagyan lang natin ng pamintang pino. Lagyan na rin natin ng asin. At yan ay ating ima-massage. Ima-massage lang natin isa-isa yung ating manok. Ayan, nakakamay lang ako at ako ay naghuhugas ng ating kamay. Ayan, mas maganda kasi yung kinakamay. <laughs> Char. Ayan, massage-massage lang. Massage lang natin isa-isa. Para makasuhop ang asin at paminta.
Five minutes later.
Ayan din, i-marinate lang natin yan ng mga about two hours.
Six and a half hours later.
After two million years, charot. <laughs> Ayan, so may kawali na tayo nakasalang dyan. Lagyan lang natin ng cooking oil yan. Kaunting cooking oil lang. I-spread lang natin yung ating mantika. Ayan. At dahil mainit na yan, lagay na natin dyan yung ating manok na nakamarinate. Ayan, kinakamay ko ulit. Pag takot kayo sa mantika, huwag niyong gayahin yung aking ginagawa. Kasi baka mapaso kayo. Ako sanay na sa kanda paso-paso. Ganon. Ayan. So, iba brown-brown lang natin yung ating manok.
Five minutes later.
Try natin baliktarin yung ating manok. At baka ay nasunog na. Yan ay hindi ko na kinakamay. At baka ay pati kamay ko ay maprito na. Sorry. <laughs> Ayan. So, ayan. I-enjoy lang natin yung ating pagbaliktad sa ating manok. So, dahil brown-brown na siya, tanggalin lang natin siya guys sa ating kawali. Kunin lang natin yung ating mga chicken.
Next nating lutuin ay yung ating kamote na ating hiniwa. And then yung ating carrots, isabay na natin dyan. I-half cook lang natin itong ating kamote at yung ating carrot. Ayan. So yan ay binabaliktad-baliktad ko lang. At nagba-brown-brown na yung ating kamote at yung ating carrots. Ilagay na rin natin dyan yung ating bell pepper. Hindi natin lang hahalu-haluin. Ay baka masunog naman yung ating bell pepper. Ayan din, set aside natin lahat yan. So ayan, tinanggal ko lang yung ating kamote. Diyan pa rin tayo magluluto. Gigisa lang natin yung ating bawang. Then yung ating sibuyas. Ay, simple lang naman guys. Simple lang yung ating ulam for today's video. Huwag na nating pahirapan yung ating mga sarili, ganon. Then, pag naamoy mo na yung aroma ng bawang at sibuyas, ilagay na natin dyan yung ating manok kanina na ating hina-half cook. Ayan yung ating manok. Ayan, gisa-gisa lang. And then maglagay tayo ng tomato sauce. Ayan, tomato sauce. At dahil ito lang yung available natin sa ating tindahan, so huwag na tayo maghanap ng iba. Ayan, huwag na tayo maghanap ng iba. Kung anong mayroon, stick one sa jowa, ganon. And then next natin ilagay ay yung ating hina-half cook na kamote. Ayan. And hello, hello. Hindi na ako naglalagay ng pamintang pino kasi kanina naglagay na tayo ng paminta sa ating manok.
Ayan. And lagyan lang natin ng kaunting tubig para lang matotally luto yung ating manok at yung ibang sangkap pa na nandyan. Yan, lagyan lang natin ng tubig. Baka nagtaka kayo sa tubig, nagiging color red. Yes. Yung tomato sauce kasi sinisimot ko guys, yung dumidikit sa plastic. Kaya nagkaroon ng kulay yung ating tubig. Sayang kasi yung dumikit sa plastic, kasama sa bayad yon. Kaya kailangan natin simutin. Diba? Sinong relate dyan sa pagtitipid? Ayan, so takpan lang natin yung ating niluto para mabilis maluto yung ating ulam for today's video.
Five minutes later.
Silip-silip sa ating niluto ulam. Ayan. Naubo ako sa ginagawa ko. Ayan, maglagay lang tayo dyan ng chicken cubes. Ayan. Chicken cubes. Short. Then, maglagay din tayo ng kaunting asin. Kaunti lang kasi naglagay naman na tayo kanina. At hindi ako naglalagay ng bitchin dyan. Hindi ako nagbibitchin kasi may Knorr cubes naman na. So, kung gusto nyong lagyan ng bitchin, kayo ang masusunod. Tunawin lang natin yung ating Knorr cubes. At para lulutang yung sarap ng ating niluto, maglagay lang tayo ng brown sugar. Ganon. Brown sugar lang yung pinagtitimpla ko sa ating ulam for today's video. Para mag-neutralize. Ayan, dahil hilaw pa yung kamote, takpan natin ulit. Sisilip-silipin lang natin guys yung ating niluto kasi baka maubusan ng sabaw. Huwag nating pababayaan. Katulad ng jowa nyo. Huwag nyo pababayaan at baka magpalit ng iba. Char. <laughs>
Six and a half hours later.
So, ayan, luto na yung ating kamote. Ah, uh, timplahan lang natin yung ating sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Ayan. Mmm, charap, charap, charap! So, ito ay ililipat na natin sa ating lagayan. Ang bango-bango ng ating manok. Ayan.
So, ayan na guys, yung ating ulam for today's video.
Wow!
Ayan, ready ready na.
Sana all!
So, kainan na tayo guys at sabayan nyo kaming kumain sa aming hapunan. At mukhang babagsak na naman yung ulan dito sa amin. So, bye-bye. Maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone. Ingat po tayong lahat. God bless us all.